Sinubo pa nga niya ako ng ice cream. Tapos noong pagkatapos ng pagkasubo niya, naubos na rin niya. Tapos pumunta na sa dagat.
Napakasakit para kay Nanay Mercedes ang sinapit ng kanyang sesenta y sais anyos na asawang si Romeo mula sa Barangay Patakbo, Basista, Pangasinan, matapos malunod sa Lingayen Beach. Ayon sa kanyang salaysay, nag-family outing sila kasama ang kanilang mga anak mula sa Maynila upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Ang masaya sanang selebrasyon ay nauwi sa trahedya matapos sagipin ni Tatay Romeo ang tatlo niyang apo na muntik nang malunod. Sa kasamaang palad, siya mismo ang hindi nakaligtas.
Akala ko, apo ko ang nadali sa kasi sabi niya, naku, sino ba yung no, kan, si Jason, si Jason, sabing gano'n ng apo kong isa. Tapos noong kan, tumakbo rin ako kasi apo ko rin. Di tumakbo ako, iniwan ko yung pinipirito ko. Pagkatakbo ko, eh asawa ko na yung nakabilad sa dagat na ginaganyan na.
Ayon sa pulisya, ang bahagi ng Lingayen Beach na kanilang pinuntahan ay isa sa mga delikadong parte ng dalampasigan, lalo na kapag mataas at malakas ang alon dahil sa tinatawag nilang sabang o rip current.
Ay uh, tulong-tulong po tayo dyan na uh, nagbibigay ng babala at uh, nakabantay po tayo dyan para bigyang babala yung ating mga kababayan na la, naliligo dyan, lalong-lalo na yung mga dayo galing sa ibang lugar, hindi sila pamilyar dun sa area at uh, binibigyan din natin sila ng babala pag, uh, lalo na pag malalakas yung alon.
Para sa kaligtasan ng lahat, laging maging maingat at sumunod sa mga patakaran ng beach resort o pampublikong dalampasigan. Siguraduhin hindi mag-swimming ng mag-isa, iwasan ang malalakas na alon, at laging bantayan ang mga kasamang bata o matatanda. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.